Ngayon ay kaharap niya ang babaeng pangalan ay nakalagay sa calling card. Magandang babae nga si Mrs. Mejia at mukhang mas bata nga kaysa tunay nitong edad. Pero ewan ba kung bakit may aura itong hindi gusto ni Marian. Ewan niya kung ano. May ibinigay hong calling card sa akin ang driver mong si Mang Donato. Magalang na sagot niya. Ah, nagpunta ka rito dahil interesado kang malaman kung ano ang gusto kong ipagawa sa'yo. Opo, nagalis ito ng salamin sa mata. Nagtataka ka siguro kung bakit 2 milyong piso ang iniaalok ko sa sino mang willing na tumanggap ng trabahong gusto kong ipagawa. Napatango si Marian. Sa totoo lang ho, nagtataka talaga ako. Masyadong malaki ang 2 milyong piso. Dahil hindi rin madali ang ipagagawa ko. Paliwanag nito. Handa ka bang gumawa ng isang trabahong mabigat? Napalunok si Marian. Naalala naman niya ang kanyang itay. Opo, kung kaya ko. Kayang-kaya mo ito, iha. Madali lang ang trabahong ito para sa isang tulad mo. Nangunot ang noo niya. Ano ang ibig ninyong sabihin? Hindi agad nito sinagot ang tanong ni Marian. Sa halip nilingon nito ang isang nakakwadrong larawan. Tatlong tao ang nasa picture. Isang lalaking siguro kaedad ni Mrs. Mejia. Si Mrs. Mejia mismo at isang lalaking siguro mga 26 anyos. Larawan niya ng pamilya ko, sabi nito. Nakatingin pa rin sa nakakwadrong larawan. Yan ang nasira akong asawa. Balo na kayo, ma'am? Oo, 3 taon na. 24 anyos naman si James nang kunan ang picture na yon. Tama ang tansya niya tungkol sa edad ng anak ng mag-asawa, naisip ni Marian. Naghintay siya sa susunod na sasabihin ng babae. 27 years old na ngayon si James. Sinasabi ulit ni Mrs. Mejia. Gusto kong paibigin mo siya. Napabuka ang bibig ni Marian. Nagulat. Nagulat ka ano? Nakangiting saad nito. Paiibigin ko ang anak ninyo at iyon ang babayaran niyo ng 2 milyong piso sa akin. Oo, mabilis na sagot nito. Pero maagap ding idinugtong. Paiibigin mo siya at pagkatapos ay papatayin. Halos lumuwa ang mga mata ni Marian sa narinig. Are you kidding? No, I'm serious. Anak niyo, ipapapatay niyo. Naging mapakla ang ngiti ni Mrs. Mejia. Hindi ko siya anak. What? Iyon ang totoo. Deklara nito. Ako nga ang nakilala niyang ina, pero ang totoo hindi ko siya tunay na anak. May diferensya ako sa matres at hindi maaaring magbuntis. Natuklasan iyon ng asawa ko 2 taong makaraang makasal kami. At nakiusap siya sa akin. Anong pakiusap? Naghanap siya ng babaeng magdadala ng kanyang binhi. Ibig ninyong sabihin, baby maker? Tama, baby maker. Binayaran niya ang babae at nang magbuntis at makapanganak, inirehistro namin sa aming pangalan ng bata. Walang alam si James tungkol dito. Okay, naisip ni Marian, hindi nga nito tunay na anak si James, pero hindi pa rin iyon sapat na rason para patayin ang binata. Hindi niya maubos maisip kung bakit kailangan magplano ng ganong maitim na balak si Mrs. Mejia laban sa binatang ito na nagpalaki. Kaya mo bang gawin ang pinagagawa ko? Untag nito nang hindi pa rin nagsalita ang dalaga. Kaya ko siyang paibigin, kaya lang bakit kailangan pa siyang patayin?
Tumaas ang kanang kilay ng babae. Kung ano man ang dahilan, akin na lang yun. Kung tatanggapin mo ang trabaho, ang trabaho mo lang ang sundin ko kung ano ang ipinapagawa sa'yo. Napalunok si Marian, suplada sa isip-isip niya. Pero wala na siyang panahong maging maurirat o maging mapili sa klase ng trabahong ibig ipagawa sa kanya. Nakikipag-unahan siya sa panahon, kailangang matalo niya si kamatayan. Sa isang karera ang nakataya ay buhay, buhay ng kanyang ama. Halimbawang tatanggapin ko ang trabaho, paano ang magiging kung tatanggapin mo ang trabaho? Ibibigay ko na agad sa iyo ang kalahati ng halagang magiging kabayaran mo. Agap nito. Hindi na siya hinayaang matapos pang gusto niyang itanong ang natitirang kalahati kapag nakita ko ng isang malamig na bangkay na si James. Paano kung halimbawang mabigo akong paibigin siya? Sa bagay na yun wala tayong magiging problema, Marian. At least ay nakita kong nag-try ka. Kapag nabigo kang paibigin siya, siguro na ay pwede mo pa rin makuha ang kanyang tiwala. At kapag nakuha mo ng kanyang tiwala, iisip tayo ng paraan kung paano natin siya maililigpit nang pareho tayong di malalagay sa alanganin bilang suspect. Pero paano naman halimbawang lokohin ko kayo? Iwinasiwas nito ng marahan ang kanang hintuturo. Don't ever do that, young lady. Mapapahamak ka. Kaya kong bumayad ng hired killer, maipapatay ka lang. Kinilabutan si Marian. Hindi siya kumibo. Alam kong nangangailangan ka ng pera sa mga panahong ito, sabi ulit ni Mrs. Mejia. Alam kong nasa ospital ang father mo. Malubha. Napanganga na naman si Marian. Paano niyo nalaman? Kaya nga huwag kang mag-isip ng lokohin ako. Sabi uli ng ginang, kapag ginusto ko ay magagawa kong alamin. Pag kumilos ang pera, walang imposible. Ang sabi nga, when money talks, everybody listen. Tuso ang matandang babaeng ito. Nasa sa loob ni Marian. Hindi nga niya ito maiisan. Ano Marian, tinatanggap mo ba ang trabaho? Tanong nito maya-maya. Hindi siya makasugot. Alalahanin mo ikaw na lang pag-asa ng itay mo. Untag nito, may pigil ng ngiti sa mga labi. Sa dami ng babae, bakit ako ang napili mong alukin ang trabahong ito? Tanong din niya. Unang-una dahil maganda ka. Ikalawa dahil singer ka. At pag singer ka, ibig sabihin ay may inclination ka rin sa pag-arte. Ang trabahong ito ay nangangailangan ng mahusay na pag-arte, Marian. Nawalan ulit ng imik ang dalaga. Kung nag-aatubili ka, sabihin mo agad. Sabi nito, magpapahanap na lamang ako ng iba kay Donato. Oh, eh, napalunok-lunok muna si Marian. Nag-aatubili talaga siya. Pero alam niyang no other choice kundi yung tanggapin niya ang trabaho iyon. Sa ganoong paraan siya magkakaroon ng instant money at sa isang emergency na kagaya ng kinasasadlakan ng kanyang pamilya, iyon ang instant solution. Sige ho, tinatanggap ko. Umuwi muna sa kanilang probinsya si Marian matapos tanggapin ang paunang bayad na 1 milyong piso ni Mrs. Guadalupe Mejia. Para masiguro ang kaligtasan ng ama ay umarkila si Marian ng isang ambulansya at dinala sa heart center ang lalaki para doon sumailalim sa heart bypass operation. Tuwang-tuwa ang kanyang ina. Pero saan ka kumuha ng pera? Tanong nito. Titig na titig sa kanyang mukha na akala mo'y may ginawang kasalanan ang dalaga.
Nangutang ho ako sa isang kaibigan, pautal na sagot niya. Nautal siya sapagkat hindi naman siya sanay magsinungaling. Kulang-kulang na 500 piso ang nagastos natin sa ama mo at patuloy pa tayo sa pagbili ng mamahaling mga gamot. Sino ang kaagad-agad na magtitiwala sa'yong magpautang sa ganong kalaking halaga? Napipilan si Marian. Inutang ko yun sa isang may-ari ng club na kinakantahan ko. Sabi niya, ang usapan namin babayaran kong unti-unti sa kanya sa pamamagitan ng pagkanta sa club niya gabi-gabi. Kaya lang matatagalan siguro, Nay, bago uli makabalik sa probinsya natin. Tutal ligtas na si Itay. Mix ang emosyon ni Marian habang nagbibiyahe patungong San Rafael, ang probinsya nina James. Naroon ang binata habang namamahala ng Hacienda Mejia. Isang malaking halaga ng kayamanang naiwan ng amang si Ruben Mejia. Medyo magaan ang pakiramdam ng dalaga sapagkat alam niyang nasa ligtas na kalagayan ng kanyang itay. Magaan sa dibdib ng isang anak na malamang nakagawa siya ng paraan para madugtungan ang buhay ng taong nagpala sa kanya. Pero may agam-agam din sa kanyang puso. Patungo siya ngayon sa Hacienda Mejia upang gumawa ng bitag na magdadala kay James sa kamatayan nito. Napabuga sa hangin si Marian. Never in her life na inakala niyang masasangkot siya sa ganong maitim na plano laban sa kanyang kapwa. Never in her life na inakala niyang isang lalaking inimbitahan niya sa entablado para kantahan ay magiging tulay pala niya tungo sa ganitong sabwatan. Alam ni Marian na mababa na ang tingin sa kanya ng mga dating kaibigan dahil naging singer siya sa mga club. Sa ibang makikitid ang isip, ang isang bahaging nagtatrabaho sa club, anuman ang trabaho nito, ay tiyak na nakikipaglambutsingan sa mga lalaki. Iyon ang dahilan kung bakit hindi na siya sumipot sa St. Catherine University Grand Reunion. Nahihiya siya sa kanyang mga kabatch na pulos successful na. Huwag naman sana siyang pumalpak sa lakad niyang ito, dasal ni Marian sa sarili. Pag pumalpak siya ay natunugan pa ng media ang sabwatang grande nila ni Mrs. Mejia laban sa kaisa-isa nitong anak. Tiyak na lalo siyang kukutyain ng mga kakilala. Mahigit 5 oras ang biyahe mula Maynila hanggang San Rafael. Nakatulog sandali si Marian sa biyahe. Nang magising siya, nasa terminal ng bus ang nagbababaan ng mga pasahero. "Miss San Rafael na," sabi ng konduktor. Pero nagulat pa si Marian. Kinuha niya ang overhead compartment ng kanyang bagahe. Naiiling pa siya habang paika-ikang tinungo ang pinto ng bus. Paika-ika sapagkat medyo mabigat ang dala niyang maleta. Naiiling pa si Marian sapagkat hindi niya akalaing magiging ganun kabilis ang biyahe. Siguro'y talagang ganun kapag ayaw mo pang makarating sa iyong paroroonan. Sa totoo lang ay kinakabahan si Marian sa magiging pagharap nila ni James. Ewan niya kung bakit. Palingalinga siya nang makababa ng bus. Kinakawayan siya ng mga tricycle driver na nasa bukana ng terminal. "Miss Tricycle," lumapit siya sa isa. "Alam niyo ba yung Hacienda Mejia?" Tanong niya. "Aba oo, ma'am. Alam ko yun. Malapit lang ho dito yun. Magkano mo ako sisingilin kung magpapahatid ako sa'yo doon?" 50 pesos, ma'am. Pwede na yun. Nagulat pa siya. "Akala ko sabi mo malapit lang. Bakit 50 pesos mo ako sisingilin?"
Napakamot sa ulo ang tricycle driver. Malapit nga lang ho dito ang bukana ng asyenda. Pero kung sa mansyon ng mga Mejia ang punta niyo, malayo ho yun sa gate ng asyenda. Ganun ba? Makikita niyo ho. Sige na nga. Lumigid ang tricycle driver at kinuha ang bitbit na maleta ng dalaga at inilagay yun sa top carrier. Pumasok na sa sidecar si Marian at pumesto na sa motor ng lalaki. Maya-maya pa'y nasa highway na ang tricycle. Pinapaspas ng panghapong hangin ang hanggang balikat na buhok ni Marian. Sa kanyang isip ay sinasariwa ang huling instruction sa kanya ni Mrs. Mejia. Darating ka sa asyenda at hahanapin mo ako. Magpapakilala ka kay James at sasabihin mong anak ka ng matalik kong kaibigan. Napatira ka ng matagal sa Davao. Sasabihin mong patay na ang iyong ina. Itinanong niya sa babae kung naroon ba ito sa asyenda pagdating niya. No, wala pa ako roon. Mauuna ang dating mo sa asyenda at magugulat pa ako kunwari kapag nalaman kong anak ka ng matalik kong kaibigang si Amanda. Tapos ay ibabalita mo sa akin na namatay na si Amanda at iiyak ako. Pagkatapos aalokin kitang doon muna sa asyenda habang gusto mo. Planchado ang plano ni Mrs. Mejia. Walang makikitang butas ang sino man. At syempre kasama sa plano, papayag si Marian na tumira muna sa asyenda habang nililimot ang kamatayan ng kanyang ina. At habang nililimot ang kamatayan ng inang si Amanda, na kaibigan ni Mrs. Mejia, doon siya isasagawa ang unti-unting pang-aakit sa binata. At huwag mong kalilimutan, Tita Guada ang itatawag mo sa akin. Huwag na huwag kang magkakamali. Pag nadulas ang dila mo, ipapalpak ang plano natin.